Iyong samahan niyo po ako sa aking 6 na oras mahigit na biyahe papuntang San Francisco, Quezon. Tara, let's go! At ayun, simula na po kami ng aming biyahe. 3 a.m. So tara, let's go! At ayun, nagpakita na ang liwanag. Dito na po tayo sa parting Pitogo, Quezon. At 2 oras na po kami bumabiyahe. Yun, nandito na po tayo sa kahabaan ng Catanauan, Quezon. Alright, let's go! Iyon o, nandito na tayo sa magagandang tanawin dito sa Mulanay, Quezon. Ayan, baybaying dagat. Pero let's go again! Ayan, kung mapapansin nyo, napakalinis ng daan. Ayan, o. San Francisco, 24 kilometers. Ayan. At yan po, pagdating po natin sa bayan ay masasaksihan nyo po ang daan papunta po dun sa mismo lugar ng aking asawa. Aakyat pa po tayo ng kabundukan, yung dadaanan po natin ay lupa. Alright. Napakasarap po dito, kaya pag ako'y niyaya ng asawa ko rito, talaga po gustong gusto ko kasi ibang-iba po. Ibang-iba ang mga mararamdaman mo kapag nandito ka. Talagang marerelax ka. Alright. Ano guys, andito kami ngayon sa San Francisco. Alright, ano. San Francisco, Quezon.
At yun, picture-picture muna kami dito ni Bayaw, dito sa arko, para nang sa ganun naman po ay meron po kaming mga souvenir bago kami umuwi.
Po ang aking gawan.
Ang napakagandang lugar, sobra. Yan, ito po ang bayan ng aking asawa. Ito na po yung part na tayo magtatanong. Yan, at medyo magkikwentuhan tayo ng konti.
Habang tayo po ay nasa daan. Let's go!
Ito yung papunta kina ano.
Parang kanino?
Yan yung isang daan. Yan yung papunta kina Madonna.
Papunta ka. Pero diretso din sa inyo. Para pagante.
Oo, yan yung ano, yan yung putol pa.
Yan yung para daw dinaan natin.
Oo.
Pagsilingan.
Oo.
Silingan natin.
At yun, nandito na po tayo sa kaduluhan ng Quezon Province. At masasaksihan na rin po natin ang kaduluhan nitong mahabang kalsada na kung saan ay mapuputol na po ito. Yan. Yan, diretso na po tayo. Tayo po ay lupa na ang dadaanan hanggang sa makarating na po tayo dun sa aming destinasyon na aming pupuntahan.
So guys, tayo
Ayan, so mga kalahating oras mahigit pa po tayong tatakbo dito sa bahaging lupa na karsada na ito.
kadulo ng tayo.
Ayan, marami po tayo dito masasaksihan ng mga kakaiba.
Bomba.
Kaya tara, let's go. Samahan nyo kami sa aming biyahe. Alright.
Pagkakabalon. Oy, oy. Kita niyo. Ayan guys, oh, kung papansin niyo, natural, natural ang talagang mai-enjoy nyo ang buhay probinsya. Ayan, oh, kita nyo naman, oh. Talaga. Dito tayo sa ibabaw ng kabundukan. Dito. Bumomba tayo sa ibabaw ng kabundukan. Wow, boom, boom. Bomba sa ibabaw ng lubakan. Alright.
Yun, oh, dumating na kami dito, mga tropa. Ayan, oh, diyan kami nanggaling. Ang layo. At ito po yung bahay ng aking bayaw. Ayan, diyan kami pupunta.
Yun, see you next episode ng part 2 ng video na ito.
So, papasok po kami sa labo.
At nakarating na po tayo dito sa ating destinasyon, Barangay Pagsangahan, Sitio Pugawan.
Ayan ako.
Maraming salamat po sa pagsuporta sa aking pagsisimula sa aking video at samahan niyo po ako na palakihin ang aking YouTube channel. Alright. Shopmoto TV, peace out, baby. Alright. Thank you so much. Maraming maraming salamat po. Please like and share and subscribe my YouTube channel. Bye-bye.